Yan.
Master Pounder, Master Pounder, Master Pounder na rin, oh.
Ang daming ano. Ang daming.
Bullshit!
Dapat ganyan yung ginawa niya kagabi.
Hindi na ganyan ginawa kagabi.
Wala nga, umalis na kasi yan eh.
Kagabi, ganyan, bebe, bebe, bebe. Yung pa daw lang.
Oo. Nag-uusap pa kami niya kagabi.
Ano rin, oh.
Nag-usap pa tayo niyan kagabi.
Kaya po, ang mga nyog, ang
Umalis na kasi. Kaya nag-usap tayo niya kagabi.
Eh, ito, nag-uusap pa kayo na ganyan.
tataas. Ang tataas na. Matanda ng nyog yan.
Yung mga ano nila.
Matanda ng nyog.
Yung pa daw lang mag...
Ganyan.
Opo.
Oh, mahina na yung salita.
Matatanda ng nyog yan.
Mababa pa, oh.
Ay, ang daming bunga, oh.
Bullshit!
Bata-bata pa yan.
Nalindi ka na si Meme. Meme, bye!
Mga saging. Kawayan.
Uy! Uy!
Dami talaga kahoy dito, no? Kaya presko.
Yan na ako makikita sa Hindi ako makikiligo. May iwan pa ako dyan. Ay, hindi ako naligo dun.
Ano yan? Prado Resort.
Boy!
Resort pala yun. Prado Resort. Oh. May mga resort-resort dito, guys. Yan pala to, Sariaya. <coughs> Daming mga ano, oh, mga drum. Ano yan? Lumina?
Hindi, di ba?
Wow!
Ay, kasi nora ko nandun. No, no. Si Pangkin dito sa kabilang kwarto.
Romana's Calendario.
Sa loob eh.
Sorry na, madam.
Dami pa rin, oh. Kaya nga po. Ay!
Baba?
Mama, may bunga na.
Tawad na, madam.
Dwarf siguro yan.
Sorry na, madam.
Dami bunga, mama. Niyog. Buko pala, buko. Ow! 404. Sitio Velasco, barangay ano? Sitio Velasco. Bukuhan talaga dito, mama, yan, oh. Ang dami, oh, mga buko. Kahit saan. Sariaya, Quezon! Kita niyo ba, guys? Sariaya pa rin. Ang layo na ng tinakbo natin, oh. Pero Sariaya pa rin. Ang dami, oh. Taniman ng ano yan, mais.
Nasa ano kayo?
Mais nga.
Pero ang ganda ng
Walang tamad sa Quezon. <laughs>
Sariaya, Quezon.
Ayan na, maisan. Ang daming mais, guys.
Mais na puti.
Kunwari lang.
Yan, masarap.
Kunwari lang.
Opo.
Kulay puti. Ilaw na ngayon ang marami.
Walang tamad sa Quezon. Kami din, hindi kami tamad. Ilang araw na nga kami kakabiyahe.
Walang tamad sa Guardians.
Yeah. Meron, may tamad sa Guardians.
Meron.
<laughs> Tamad, tamad magsalita.
Mag-aral ka na mag...
Hindi, ganun.